Patuloy na tinututukan ng Public Order and Safety Office o POSO Dagupan ang daloy ng trapiko sa mga kalsadang sa, o sa kalsada sa lungsod na nasa ilalim pa rin ng konstruksyon. Ayon kay POSO Dagupan Chief Arvin Decano, mahigpit umano sila sa pagpapatupad ng mga batas trapiko at pagbibigay abiso sa mga motorista ukol sa mga isinasagawang kalsada. Mahabang pasensya rin umano ang kinakailangan dahil hindi umano maiiwasan ang mabagal na usad ng trapiko lalo sa mga bahaging isinasaayos.
Medyo nakikita naman natin na uh, nagiging traffic natin ngayon dun sa may Rizal, eh, saka dito sa may Perez kasi ginagawa yung intersection dun sa malapit sa Nazareth, yung paakyat ng tulay, and then dito naman sa may P N R, uh, sinesemento na yung daan. Uh, unti-unti naman uh, nakikita naman ng mga driver or mga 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 bumabiyahe dito na nakikita rin naman na may mga ginagawang karsada. Kaya sa mga portion na yan ay dyan kami nahihirapan, dyan yung natut- tinututukan namin kasi dyan nagkakaroon ng traffic.
Dagdag pa, hinihingi din nito ang kooperasyon ng mga motorista at pedestrian sa pagsunod sa mga batas trapiko upang mas maging maayos at maaliwalas ang kakalsadahan sa lungsod at maiwasan ang mga aksidente.
Ano natin yan, wala kami pagdadagdag. Kaya kunting tiis-tiis lang sa mga driver, yung mga bumibisita dito, yung mga taga dito sa Dagupan.
Sa ngayon, hinihintay na lamang umano ng kontraktor o ang kontraktor upang maumpisahan na ang paglalagay ng mga pedestrian lane sa kalsada.
Na ano natin yan, wala kami pagdadivertan. Kaya kunting tiis-tiis lang sa mga driver, kung si mga bumibisita dito, yung mga taga dito sa Dagupan, nakikita naman natin na dinedevelop at ginagawa yung daan natin para pagdating ng ulan, hindi na tayo mabaha.
Yan ang tinig ni POSO Dagupan Chief Arvin Decano.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.